Hello, ganito boss, pag maglalagay kayo ng PS1 games, kailangan nyo gumamit ng card reader o kaya ano, USB. Mampabot nga ng 3.0, ayun. Pag may card reader kayo, kabit nyo lang yung memory card dun sa ano, sa card reader. Tapos kabit nyo sa PC. Ito kasi gamit ko eh. Ayan, tapos USB mode. Pag sa card reader, pares lang naman. May makikita kayong ano, ito, folder ng PSP. Ayan, ito yung folder ng PSP. Tapos punta muna tayo ng website.
Ano ba yan?
CD Romance. Ayan, CD Romance yung website.
Yeah. Ooh.
Ito siya. Ayan. Tapos pag PS1 games, ang lalagay nyo, PSP eBoot. Ayan, kunyari, meron tayo na pili. Halimbawa, ito, Mega Man. Download nyo lang siya dito sa pinakababa. Show downloads. Download. Tapos hintayin nyo lang matapos. Tapos pwede kayo gumamit ng ganitong card reader. Basta kahit anong card reader na pwedeng salpakan ng memory card. Kaya hintayin lang natin ma-download. Ayan, malapit na matapos. Pagtapos niyan, punta kayo sa download folder. Downloads. Ayan. Dito yung lalabas. Ayan, okay na. Tapos extract nyo lang dito. Extract here.
Ayan, pagkatapos nyo extract, hanapin nyo lang dito sa dinownload natin. Ito siya. NPUJ, tapos open nyo yan. Ayan, ayan siya. Copy nyo yan, copy. Balik tayo sa may PSP folder, PSP storage. Open nyo tong PSP folder. Tapos game folder. Tapos dyan nyo siya ipipaste. Ayan, mag-transfer yan dyan. Ayan, pagtapos na, okay na yan. Close nyo na lang ulit. Back. Pag sa card reader, tanggalin nyo yung memory card, kabit nyo ulit sa PSP. Tapos dito sa pinakababa. Ayan, Mega Man. May PS1 games na kayo. Ayan na.
Daddy.